So ayan, nandito kami ngayon sa aming rental house. So yung tenant namin, yan, 1 year and 4 months sila hindi nakabayad. Sa 1 year and 6 months yata. Ayan, so yun yung iniwan nilang kalat. So hindi pa sila paid sa amin, no? Pati mga bill ng kuryente, tubig, di bayad. So kasama na rin to. Ito yung mga cons ng mga tenant na yung alam mo yun, no, ng pandemic na naapektuhan din kasi sila ng pandemic. Kaya baka iniisip nyo bakit 1 year and 6 months. Kasi syempre, naawa din naman kami. Buti na lang talaga, hindi nangyari sa amin yung gano'n na hindi kami nakapagbayad. Diba? So kahit pa paano, okay lang din. Pero sakit lang sa ulo. So yun lang yung ano, no, nagpaupa kami. Nagkaroon kami ng cabinet. Kasi dati wala yan, walang cabinet. Tapos yung kama, tenant din ang naggawa. Yung, kasi contractor sila eh. So nilagyan din nila ng linoleum pero sira na yan. Tapos itong bed frame, gawa din nila siguro. Tapos itong mga naiwan nila. Pati yung mga, tawag nito, yung cabinets. Tapos dito, yung cons din, ayan. So butas na kasi ito. Ayan oh. Ayan, so papagawa pa ulit. Ayan. So ito kasi provision to ng aircon eh. Then, dito tayo sa kabila. Ayan, ayusin. So ito may cabinet na rin dito. Supposed to be dapat wala kami mga cabinet dito. Nagkaroon kami ng cabinet. Tapos yung mga may aircon pa sila naiwan. Meron din sila naiwan ng mga kama. TV. Ayan. Ayan. Kasama pa rin namin si LeBron James ngayon, nagtatanggal ng ano, ng kalat. Ano James? Matagal pa yan James?
Negrong James.
Negrong James. Ayan. So, ayan, may chandelier din sila naiwan dito. Tapos yung CR halatang hindi nalinis for how many years. And si ano, kasi ang negosyo kasi namin, cleaning services. So, yun yung mga kasama namin ngayon. So, aayusin. Pati niya yung sahig, oh. Napabayaan na. Hindi lang napabayaan, pinabayaan na pala. And then, kaya nagtataka kayo bakit walang ilaw. Natanggalan na po ng kontador dahil hindi nakapagbayad. So, hindi nila sinabi sa amin. Tapos, itong railings, ipapagawa kasi hindi safe sa bata. Ayan, nagalaw. Pero ihinangin lang naman yung dulo. So, ito pa lang ah, second floor pa lang to na disaster. Meron pa sa baba.
So, ayan, napansin namin, walang sira na. Tapos, ito, bibili pa kami ng doorknob. Tapos, dito din, back and forth. Yung CR kasi sa taas, through and through. Kaya maganda rin dito. 2 bedroom sa taas. Tapos may provision ng CR. Yun lang, kiskisin talaga. So, ayan, no? Pati labas, no? Wala, madumi. Tapos, ayan, kung nakikita nyo, di pa kami pwede kasi magbigay sa basura ng kalat kasi nasa contract na 30 days pa upon hindi sila makabayad starting nung Monday. Ang date ngayon ay Wednesday. Ayan, 14. So, ayan siya. Ayan. So, yan yung mga ipapagawa natin. Kung sakali magre-rent kayo dito, siguraduhin namin maayos na to. Tsaka yung may mga cabinet-cabinet naman na eh. Problema sa basura, kung nakikita nyo kasi garbage collector pumapasok. Ayan. Tsura ng aming baba. First room to. Sa first floor. Ayan. So, meron kaming nilagay dito yung mga gamit nila, no? Madami silang naiwang gamit pati itong freezer box na yan. Ayan, nandito. Tapos may mga kitchenware. Ayan. So, may mga printer, may mga ovens, tapos doorknobs. Ayan, mga plato. Ayan. Dami. Dami silang naiwan dito. You know, masipon lang kasi ang alikabok talaga. So, ayan yung mga gamit nila. Piano. So, wala kaming ilalabas dito. Ito yung parang sala. Ayan, si Negron James. Mga tubo na nakita nyo na nakaraan. Ito na, nakasalansan na. Ayan yung overhead cabinet. Nililinis na yung ilalim para masalansan maigi. Yung bidet yata. Sira na yung bidet, no?
Walang bidet.
Ayan, sira na. Ayan. Tapos ito pa, meron pa kami, mga gasol. Nakuha yung gasol. Ayan. So, yung kinukuha naming items, dinadala lang namin dito sa iisang lugar. Ayan. So, ito yung mangyayari kapag may tenant ka. Ito yung mga cons. Tapos madami silang mga kung ano-anong panggamit ng Constructicon. Ito isasalansan lang para alam namin kung saan kukunin or saan ilalagay. Pansin ko, no? Kasi in-install ko ito eh, na ni Negron James, yan, in-install niya yan. Pero nagtataka ako, bakit naputol? Yan, so hindi namin alam kung paano nangyari. Ayun, no? Meron yan. Ayun, no? Meron yan. Lahat, tatlo yan eh. Pati dito, ayun, no?
Pati sa veranda meron.
Pati veranda meron, pero na-strong ka.
Ayan na, palabas na kami ngayon, no? Kasi nag-spray kami ng para sa 80s. Ayan, so tapos na kami. Closing na. Closing. Initial cleaning. Yun nga lang, nasira nila talaga. Yung CR, ayan, to be followed na lang yan sa deep cleaning namin. Tapos na, tapos na, tapos na. Initial cleaning pa lang to. Meron pa kaming cleaning nito para presentable naman. Kahit papano. So yung mga items na yan, 30 days pa yan kasi nasa contract. Kapag hindi sila nakabayad ng mga bills nila after 30 days, saka pa lang tatakbo yon. Kung hindi pa rin sila makapagbayad ng 30 days, within 30 days, yung mga items na nandito, yun ang kukunin namin para pantapal naman sa mga bills nila. So, ayan, medyo malinis-linis na. So, dumating na kami. Time check tayo, 11:13, December 24. So, ayan, sabi ng Meralco. Ayan. May kontador na pero wala pa din. So, ayun, nabaging. At least malinis na, halos nakuha na ng basurero yung mga kalat.
Meralco.
Meralco. So, nandito tayo ngayon. Sabi nasa,
June 21 sila pumunta. Inspection.
nag-inspect sila.
Oo.
At least nag-inspect na sila. So, ayan, nag-inspect na sila, no? Pero, di ko alam, parang doktor yata yung nagsulat. Pero, buburahin ko na lang yung number. Baka kasi kung ano man yan. Ayan, so, yan siya. Yung papasok namin, ayan. Ayan yung for rent namin. Ayan siya. Maliit lang, kung small family of 4, pwede na. Ayan. Ang issue lang na, ano, itong overhead bin, gawa niya ng tenant. So, pati to, naiwan nila yan. Tapos, yung stairs, kung nakikita niyo yung video, ayan, no, napakintab namin kahit papano. Ayan. Tapos, hindi lang umabot ng, ano, tapos ito yung CR, kung makikita ninyo, madumi yan dati na sobrang nanggigitata sa itim. So, ngayon, medyo nabawasan na siya. Ayan. Tapos yung titignan ng asawa ko yung, ito lang yung concern namin. Ayan. Kung nakikita ninyo, na ginawa nila yan, finix nila, diyan yung gawaan, lagay ng gasol nila, lutuan, lababo. Yun lang, ito, walang protection yung gitna. So ito kasi aayusin pa kung may kuryente na para mapa-fix na yun. Kasi ano, hindi nila finix. Tapos ano, remedyo lang. Pero contractor pa yan ha, sabi nila. Ganyan ang ginawa nila.
Hindi pala natanggalan ng agos dito.
Yan, no. No, hindi nyo daw tinanggalan ng agiw dito. Oo. Ayan. Pero basic na lang at least pa ito paano luminis. Pero may itim-itim pa rin kasi stain na yan ng sa grout. Kaya ganyan na talaga. So ito yung mga consequence din, yung cons. Kung magpaparent kayo, na ganito yung mangyayari din. Ito kasama to sa mga i-repairs. Ayan. Yung sahig, hindi na namin siya i-repair. Bahala na lang yung tenant kung sakaling gusto na linoleum, as is where is. Ayan. So may mga naiwan pa sila, pati to. Ayan. Ito yung aming ano, walang kinabit na kontador pa yung Meralco. Awa lang kami.
Kung tutuusin, ganun, parang hirap din pala magkaroon ng paupahan.
Mahirap magkakala nyo, madali magkaroon ng paupahan?
Kaya sabi mo investment na ano.
Hindi. 2 years. Naawa lang kami kasi, hindi, pandemic kasi.
Buti pumayag kaysa na ganun.
Siyempre, lahat naman naapektuhan. Eh, hindi naman sabing may mayaman kami, pero nakakaluwag ba? Pero tulong mo na lang. Yun lang nga, naiwanan yung yan, kontador.
Tulong na lang. Tapos ngayon, imbis na natulungan mo na siya na hindi nagbayad sa upa mo, ikaw pa ang nagbayad ngayon sa ano, sa iniwanan niya.
Yan pa nangyari. Oh, yun yung mga consequence din.
Tutuusin, ang hirap maghanap ng taong upa eh.
Hindi, madali, pero ako nag-pandemic kasi. Pero dati di kami ganoon na nung wala pa pandemic, di kami ganoon. Nung nag-pandemic lang, syempre lahat naman na natirada eh.
Lahat naman nagkaroon.
Oh. Time check kami ni Kuya, 11:27, no. Kanina sabi ko hindi dadating, pero palis na kami, dumating na sila Kuya. Ano yung Subcon? Subcon kaya?
Sabi ko lang po kami.
Oh, Subcon pala sila, dito kami. At least <laughs>
Pa-shoutout sa pamilya. <laughs> Sir.
pa-shoutout na sa <laughs> B5 family.
Pa-shoutout po sa aking ano, B5 family.
Ayun, so saktong-sakto dumating yung kanilang crew na ikakabit na yung aming kontador para kahit papano maayos na rin yung sa bubong kung ano pang kailangan na ayusin. So may sinasabi si Kuya, no? Ano sinasabi mo kanina, Kuya? Tungkol sa Meralco?
Kasi minsan po pagka ano, ang ginagawa nung customer, pag naputulan, kinocover lang namin dati.
Mhm.
Yung iba po ginagawa, nagja-jumper.
Ayun.
Nagja-jumper po sila. Kaya ang ginagawa ngayon, binubunot sa metro, pinuputol na sa taas.
Ay, kaya kagaya nangyari sa amin.
Para iwas na po sila sa jumper. Oh.
Ayun yung bagong patakaran ngayon.
Yung iba kasi nagja-jumper po eh. Pagka kinocover lang namin. Dati may cover lang talaga pong ganyan.
Kaya nagtaka kami, nung punta namin, sabi ko, kinuha yung metro, pero walang kinover.
Opo. Pero pinutol naman po sa taas.
Ayun ang putol na pala.
Opo.
So, yun na pala yung bagong policy.
Kumbaga in-isolate na sa taas para in case na kahit walang cover, naka-isolate na po sa taas.
Hindi na magkaroon ng... Ah, yun yung patakaran ni Meralco ngayon. Okay, magja-jumper kasi. Nadamay lahat tuloy. Ang mahal pa naman ng reconnection fee, 1170. Abala pa. So, ayan. 0-0 na ulit.
0-0 start po.
So, may renta na kami, 11:31, December 24, 2022. So, unexpected scenario sila kuya yung kanina, no. Bigla sila dumating, sabi ko. Sabi kasi ng Meralco kahapon, 23. Pero wala. Pero at least tumupad yung Meralco na makabitan. At least meron na. So, home improvement na lang.
Para ma-rent na namin to. Itong Diana unit na merong 3 bedrooms, 2 bathrooms, may balcony, unlimited parking kasi kami pa lang <laughs> dito sa dulo. So yung bus going to Manila, may van din going to Makati. Easy lang.
May bus din going to Makati.
Oh, may bus na rin sa may All Home, Makati na. So madali lang talaga.